Hi guys, good morning. Andito po ako sa gitna ng laot. Kasama ko si Ipong. <laughs> Nagbibintang kami. Manghuli kami ng malusugay mamaya, maya konti. Hintayin nyo ang pain ha. Okay. Nandito si Ipong oh, kasama ko, yun oh. Si Ipong yan. Hi, Ipong! <laughs> Oh, kita mo? Okay. Ayan na guys, nagpapain na si Ipong.
Manghuli ng pamain.
Manghuli ng pamain. Ayun ang hawak niya oh. Yan ay maraming. Ano yan? Ano nga yan, Pong?
Sintog.
Sintog na tawag.
Ay.
Ayun ang kasama namin, oh. Yun, oh. Yan.
Kabila pa, yun, oh. Dami-dami na, no?
Yun ang kasama namin, oh. Tapos yun pa, oh. Yan, guys, oh. Yan. Tapos yun pa, oh, guys, oh. Yan. Kasama namin yan. Kasi malayo sila. Ayun na kami, no. Yan. Yan, bubog. Ayan si Ipong. Ayan si Kupal, oh. Ay, Kupal! <laughs> Ayun, oh, Dibon. Yan, si Dibon nangangawil.
Para sa reels.
Para reels gagawin ang lahat.
Wala lang tayo.
Yun. Isda po.
Patay rin.
Patay ba? Ayun.
Patay ito, patay.
Patay guys, guys, patay.
Patay ito, patay.
Ang haba ng uso niya.
Ito yan guys, patay. Ganyan. Eh, sabi pong, may huli.
Kunti, wala nga, isa lang. Kung marami yan.
Yun o, yun pa guys oh. Yun, dami guys. Hindi ah, imik lang si Ipong.
Lang yan, dalawang piraso.
Nanahimik lang si Ipong, may huli pala. Baka mayroon pa yan guys. Ay, wala na to. Hindi nahimik na eh. Wala na, bakal na. Bakal na guys. Sarado ka ah. Yan guys, may huli daw siya po guys.
Ito, puno.
Puno daw guys. Yan.
Ang mata.
Ito natin guys. Yung guys oh. Tingnan guys, wala ako kukurap guys ha.
Pag may huli to, may load ka ba?
Ha?
Pag may huli tayo, mamaya mag, ano ka sana live.
Ay ano, live tayo ha, sa Reels.
Mamaya.
Sige, maya. Ay, kaso ano? Dito lang ako eh.
Malakas signal dito.
Lakas ay, wala ko load eh. Next time, pag load ako.
Ano na?
Yun guys oh, yan na guys. Yung guys oh, dami yan guys oh. Guys, kita nyo guys, ilalim guys, katami nyo guys. Yan guys oh. Yan lagi sa tabi ng tagahula guys. Yan guys. Yan guys, yan guys. Huli guys, dami guys. Yun po oh. Yan. Huli ng galunggong. Yun pa ba?
Dami to.
Ayun, dami pa guys. Yun guys, sorry guys na maalon. Kasi dito kami nagbaka guys. Mahirap talaga mag-video guys. <laughs>
Bakit mo naman ito?
Ha? Yun guys oh. Yan guys, yan. Yan guys oh. Grabe ang huli oh. Pa. Oo. Pangan. Yun pa. Dami yata sa ilalim. Pa.
Oh. Pasensya na kayo, <laughs> cellphone lang ang gamit ko, baka mahulog. <laughs> Hindi to GoPro. <laughs> Baka naman may GoPro dyan, magdonate sa akin. Bigay-bigay rin.
Baka kasi maghingi, iya mo sila.
Uy, muntik na.
To.
Ha?
Sabit na.
Ano, malapit na?
Sabit na.
Uy, sabit na tayo, guys.
Gumon na, gumon.
Gumon na daw, guys, gumon. Ginumon ang isda.
Sakit talaga ang daliri ko eh. No. Gumon.
Puno daw tayo, guys, puno daw, puno. Ginumon ang isda.
Ang dami, oh.
Dami daw, guys, oh. Yun, guys, oh. Dami, guys, sa ilalim, guys, oh. Kita nyo, guys, kita nyo. Kung hindi nyo nakita, kayo mag-adjust. <laughs>
Gumon.
Gumon daw, gumon.
No.
Uy.
Dami, oh.
Dami sana. Sabit-sabit po ang ano, ito mahirap sa mangingisda, sabit-sabit.
Yati ka.
Wala kang extra dyan?
Eh.
Ha? Puno sana, guys, kaso gumon-gumon ang isda. Hinumon. Wala ta. Wala daw. Yan, guys, oh. May mata, oh. <laughs> Ayan sana, guys, oh.
Ito, gumon to.
Di mo na kunin yan? Guys, gumon daw, guys. Gumon.
Ginumo ng isda. May isda pa, Pong? Isda pa? Wala na.
Maiksi lang to, area.
Ha?
Maiksi lang to kung mahaba sa to, area.
May extra ka pa dyan? Ayan.
Extra, extra pa.
May gumon tayo, guys, gumon. Ginumon ng walang yung isda yun. Yan, guys, oh. Yan, pain. Ayan, pakita mo po. Yan, pain ng bilong-bilong. Yan, guys, oh, buhay pa yan, guys, oh. Yan, hinagis na. Manumbok dyan, manumbok!
Medyo kasi pag marami.
Yan, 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 bigtang, hagis na. Walang bigtang yun, oh, bigtang, oh. Guys, oh, yan ang bigtang, guys. Yan, guys, bigtang. Guys, oh. Yan. Yan, hagis na Ipong yun, oh. Yan. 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 Arriba ni Ipong.
Ito baka matalsik
Hindi yan. Wala. Kawit ko yan. Dito mo nihagis yan? Yan, guys, oh. Yan. Tinapon na ang buya. Unang buya. Sana ang huli na malasugi.
Nga, makita eh.
Ito, harap. Guys, itapon na, guys. Woohoo! Tapon na. Masakaling kita malasugi. Kaya hagis ang bigtang, guys. Ilan di pa yan, Pong? Oh, 18 to, guys. 18. Masugi! Mahuli ka dyan, malasugi! Ayun, Pong, patay yun sa Pong.
Yan na guys, ariyan na guys. Pamain lagay. Po, kaway dyan! Pamain! Malasugi! Ha? Yan na! Pwesto na! Malasugi! Unang bataw. Yan. Nakuha na si Ipong pamain yun, oh. Pain dito. Yan, ang pain. Uy! Napo na po ang pain. Pangalawang pain, guys. Yan ay pangatlo. Okay. Na guys, yan na, yan ang pamain. Sana mahuli kami na malasugi. Tinatawag ay Blue Marlin. Ayan naman po tayo, guys. Yan, yan. Guys.
Ayun guys, oh. Yan ang mga buya guys, oh. Kita nyo guys, yan ang mga buya, oh. Yan guys, mga buya. Yan ang mga buya. Huli ng malusugi yan. Hindi nyo kasi nakikita eh. Isa na maliit ang buya. Ito naman yung dito, no? Ha? Ayan guys, oh. Yan, yan ang buya guys, oh. Yan. Kasi nakita guys ang buya si maliit eh. Pasensya na kayo guys ha. Yan. Dito muna tayo sa pogi. Yan. Pogi yan guys, oh. Yan, yan. Sana guys, sumuli tayo ng malasugi. Para kita nyo kung gaano katalon dito. Malasugi. Tinatawag nilang blue marlin. Yan. Ay, mga kasama namin guys, oh. Yan sila guys. Yan, oh. Maliliit na yan guys. Ayan guys, oh. Yan, yung kasama namin. Oh guys, yung iba. Ibang guys, yung iba. Kasi hindi nakikita sa video. Malayo guys. Tinapon na guys, oh. Wala na guys. Tapos na. Kinagat na ng ipong.
Oh. Oh. Ayan guys, wala po kami huli ngayon. Thank you for watching to me. Thank you po sa pagsunod. Wala po kami huli, malaki. Hindi nyo lang ito. Yan. Yan guys. Diyan na, wala kami huli. Last to the bit. Okay pa yan dito. Guys, may patay pala kami ng isda, guys. Mayroon pa. Yan.
Manumbok, kahit manumbok, kung di kayo malasugay, kahit tuna lang. Sana pansinin ninyo ang aming pain. Guys, yun yan na guys, oh, yan na. Kasi ko lang makikita nyo to guys. Makikita to. Yan na kami guys, yan guys. Ah, bigtangan na. Yan na guys, oh, yan ang mga styrofoam. Tatawag nila buya. Okay. Yan ang huli nila malasugi. Yan oh, yan, yan, yan. Yan, may taga po yan ng malalaki. Yan. Yan, yan ang kapit na po ang pain. Sa mata lang kabit boy po yan. Sana pansinin na malaki ng isda. At sila may pira. Kwarta, kwarta, kwarta lang kung nakain. Ano, jackpotan po kami. Tumalon na kahit isda dyan. Paramdam.